Babala naman po sa publiko, mag-ingat. Umatake na naman kasi ang Salisi Gang at tinangay ang bag ng isang OFW na kumakain sa loob ng isang fast food chain sa Cavite. Natangay ang kanyang pera, pasaporte at maging ang tiket sa eroplano. Magbabandila si Dominic Almelor.
Walang kamalay-malay ang OFW na si Antoinette Llagas na napapaligiran na pala siya ng salisi gang habang kumakain sa isang fast food restaurant sa isang mall sa Rosario, Cavite. Target ng mga kawatan ang bag ng OFW na nakapatong sa katabing upuan. Apat na babae ang pumila sa counter, isang lalaki at isang bata naman ang pumwesto sa katabing mga mesa para walang makaupo. Isa pang lalaki ang nagpabalik-balik para galawin ang upuan na may bag at ipwesto sa likod ni Antoinette. At sa loob lang ng 3 minuto, nakuha ang bag at naiabot sa kasabwat na babae at magkakasunod na lumabas ang mga sospek.
Nagpunta lang ako po dito, bumalik para magbakasyon, makita yung pamilya ko. Hindi ko akalain na kahit pala sa loob ng kainan na nasa loob ng may security guard, eh nakukuhanan pa rin po pala dito.
Bukod sa mahigit 30 mil na cash, digital camera, tatlong mamahaling cellphone, natangay rin ang kanyang pasaporte at tiket sa eroplano, kaya hindi na siya nakalipad pabalik ng Singapore kung saan siya nagtatrabaho. Malaking tulong sana ang pagkakaroon ng mga CCTV camera pero kadalasan nagkakaroon lang ito ng pakinabang sa pagtukoy sa mga sospek at ang kanilang modus operandi kapag natapos na ang isang krimen. Ang hiling ngayon ng mga biktimang tulad ni Antoinette ay magamit sana ito para hindi na maisagawa pa ang isang krimen. Payo ng pulisya sa mga establishmento na magtalaga ng tagabantay sa mga CCTV recording.
Para makita po ang bawat galaw at kilos ng mga taong may mga masamang balak.
Umaasa naman si Antoinette na maibalik sa kanya ang mahahalagang dokumento para muling makapagtrabaho sa ibang bansa. Para sa Bandila, Dominic Almelor.